Hindi nagpaiwan sa ere ang buong bansa sa presidential debate kahapon. May mga kandidatong mas pumogi raw sa mata ng mga botante pero may ilan ding bumaho ang imahe.
Pinuri naman ng ilang banyaga ang pagiging sport umano ng mga kandidato. Nasa gitna ng aksyon si Mon Gualvez.
Nangibabaw ang iba't ibang kulay ng suporta sa loob ng gymnasium ng Capitol University kung saan ginawa ang unang serye ng presidential debate. Asul para kay Vice President Jejomar Binay, puti kay Senador Grace Poe, dilaw sa pambato ng Liberal Party na si Mar Roxas, habang parehong pula para kina Davao City Mayor Rodrigo Duterte at Senadora Miriam Defensor Santiago. Nag-set up dito ng malalaking screen para live na mapanood ang mismong debate. At kung sila lang ang magiging hurado, ito ang mga pasado base sa performance ng limang presidential candidates.
Yung presentation na talagang medyo napaka-diplomatic at hindi derogatory sa mga kalaban nila at medyo progressive yung pananaw ay kay Senator Poe at kay Senator Santiago.
Mas na-impress po ako doon kay Mayor Duterte kasi sinabi lang po naman niya yung totoo.
Okay kay Duterte at saka okay rin po si Grace at saka Parang yung the way sila is ma-answer is may mapanindigan at saka fluent sila kung ano yung question is nasusustain nila yung answer nila.
Bakit? Habang ang mga pasang-awa raw,
Sa narinig ko po ngayon, na-disappoint po ako kay Mar Roxas, parang ginagawa po niyang personalan or baka may parinig-rinig po siya. So, para, it's a debate, so dapat okay lang, go with the flow.
Disappointed ka kay Miriam? Bakit?
Disappointed po ako kasi po hindi po kasi niya nasabi po lahat-lahat ng ano eh, yung problema sa ating bansa. Based lang po yung sa mga natutunan niya sa law.
May ilan ding foreigner na nanood.
Not a nice debate. There is no fighting, not much fighting. So I hope they can make a good choice.
Bukod sa mga tumatakbo, ramdam din sa buong gymnasium ang tensyon ng mga taga-suporta. Bawat birada kasi ng manok nilang kandidato, todo rin ang hiyawan nila sa loob. Sa labas ng universidad, may pagkakataon pang nagkatapat sa daan ang supporters ni Poe at Roxas. Tinutukan din ng mga taga Metro Manila ang debate. Sa isang parlor ngang ito, sandaling nahinto ang trabaho. Seryoso rin nanonood ang mga tao sa terminal ng mga tricycle na ito. Karamihan, tila nakapili na rin ang iboboto.
Sa akin si Binay. Kasi si Binay talagang gumagawa. Hindi siya salita, talagang kahit nangungurap siya.
Malaking bagay daw ang debate para sa mga nanood na botante. Pero karamihan, tinitimbang pa rin daw ang nagawa ng isang kandidato bago magdesisyon kung sino ang iboboto. Umaksyon! Mon Gualvez, News 5!
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.